Magandang hapon, mga idol. Dito po kami sa Jollibee. Shout out nga pala sa nag-request dyan. Ito na yung request nyo. <laughs> Papasok ako ng Jollibee. Bago ako pumasok ng Jollibee, paragaak muna ako kasi bawal ang paragaak dun sa loob. Bang, bang. Ha? Papasok na kami, mga idol. Tingnan nyo. Sir, hapon. Meron, nagdukon. Adlaw di madam nga. Siyang staff to, adlaw dito. Init ang buhay, mga idol.
May sulod.
Oh, libre ka na, libre, oh. Kumot? Kumot.
Idol.
Kita grupo niya.
8 pieces, sir, o 6 pieces?
Nang 6 lang, nang mobile lang kanon, eh, nang kanon ko.
Ano na, sir? 6 pieces, sir.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out kay Ping Probinsya TV, siya po ang cameraman ko ngayon.
Shout out.
Paki-follow niyo ng page niya.
Shout out Jollibee Calinog.
Shout out niyo pala yan sa Jollibee Calinog. Walang pinapasok nila ako dito.
<laughs>
For content.
May sulod imo kaldero.
Oh, may sulod, sir. Sir, ma'am. Bili, bili ko sobra.
Isa ka bucket of six.
Uso unli rice, ma'am, unli rice. Mapapa-unli rice, idol.
<laughs> Wala lang unli rice. <laughs> Maraming kanin natin, oh. Yan. <laughs> Ang bango.
Malido.
<laughs> Okay na po, mga idol, naka-order na tayo. Hintayin na lang natin na magtutot yung 31. Tumutot na, mga idol. Hala, di madam nga.
Malipayon kami, sir.
Oh, malipayon ka? Ayos, malipayon man ko. Si madam man hindi malipayon man.
Wala na tanan.
Talaga ikat ko.
Kain tayo mga idol. Ito tayo sa Jollibee. Isang bucket yung in-order natin. Takal tayo mga idol. Oh, best part na para may inuman. Ang sarap mga idol. Paki-support ng page ni Ping Probinsya TV mga idol ha. Siya po pala yung cameraman ko. Huwag nyo nang kalimutan na makipagpalo sa kanya. Kasama ko sa dito.
Mukbang kami mga birds, mukbang. <laughs>
Idol! <laughs> Ayos! <laughs>
Ano naman na naman?
Wala ka dyan. <laughs> Hindi akong idaan sa tawa-tawa nyo. Gutom ako.
<laughs>
Maraming nagkakilala sa akin dito mga idol. Marami pala supporters ko dito.
Yeah. Na birds na maraming nanonood sa amin ngayon na natatawa sa paligid. <laughs> Idol, harap.
Shout out idol!
Tawa lang sila idol, kami busog na. <laughs> Ah.
Hayaan yung mga idol yung nagtatawa sa akin dito. Pag siya yung binibidyohan mo, hindi ka mabusog. <laughs> Tayo mo. Kinadlaw sila. <laughs> Shout out nga pala sa nag-challenge nito ha. Accepted challenge na.
Easy. Pinalagan na idol challenge ng mga boards.
Yung hindi ko lang dinala, yung paya ko. <laughs> Kalimutan ko. Cut na.
Armadong tulisan si idol mga boards.
Bahala kayo dyan.
May armalite pa siya. Busog na idol.
Busog, busog. Wala nang kurukutsara mga idol. Parang nasa Mang Inasal tayo.
Naka-rice pa.
Ano pa yung request nyo? Nasa Mang Inasal naman yung sunod. Busog na.
Nag-aak na. Lahat mga boards. Salamat kay Idol Ronron Vlog's for sponsor. Grabing trip namin ito mga boards. Maraming nanonood, ngunit kami busog na mga boards.
Hingi lang ko ng tulong sa inyo mga idol. Paki-support naman ang page ni Ping Probinsya TV kasi siya po palagi yung kasama ko, siya po ang kameraman ko.
Takal mga boards. Takal mga boards. Takal mga boards. Grabe, nakakabusog na mga boards. Marami nga pang fans.
Sulod na di sir, kaon ta. <laughs>
Marami kami busog.
Ronron Vlog's.
Ronron Vlog's at saka Ping Probinsya TV.
Ronron Vlog's at saka Ping Probinsya TV. Ayos, madam.
Ulaan mga boards. Report na kanugon na bayad ta.
Bye-bye, madam. Parang nahihiya ka pa. Kanina sa loob ng pagpasok namin, panay tingin ka sa kameraman ko. <laughs>
Na, durop na bilin mga boards. Hindi kami kasalang din.
Shout out sa 73K followers ni Ronron Vlog's. Follow niyo Ping Provincial TV para lumago.
Balik ka dito, madam, at magpa-picture ka. <laughs> May sobra yung manok namin, mga idol. Dito na lang namin ilagay. <laughs> Uwi na kami, mga idol. Tapos na kami kain dito. Shout out nga pala dito sa Jollibee ng Calinog, mga idol. Sobrang bait ng mga staff dito. Pinapasok niyo po kami. <laughs> At sa mga taga Calinog dito ng mga supporters ko, shout out sa inyo. Maraming salamat. Uwi na po kami. Bye-bye.